Ito na naman ako para i-share ko sa inyo itong aking box ngayon. At ipapakita ko sa inyo at pahuhulaan ko rin sa inyo kung ano ang laman nito. Okay? So, ito guys, wala ito sa plan na bibilhin. Ngayon, naisahan ko lang yung aking partner na i-order niya ako nito dahil ang sabi ko sa kanya is sasahod na kamo ako at <laughs> meron na akong kita. <laughs> So, ayun, nauto ko siya at napa-order ko nito. Pero ito guys is nagagamit ito sa pagbablog. Maganda to siya. So, ipapakita ko siya sa inyo kung ano ang nilalaman nito, okay? So, excited! Kanina, bubuksan na sana ito ng asawa ko. Tapos, <laughs> buti ka mo, nakita ko siya. Ayan eh, may ano na nga siya eh, may konting bukas na. Sinigawan ko siya, sabi ko sa kanya, wag niya kamo itong buksan kasi pang-content ko. Dahil gusto ko, ako na mismo ang magbubukas. Ayan. Okay. Ayan, nakita niyo? <laughs> May papakita. Ayan. Excited. Ayun, ganito pala siya. Ito, may ano pala siya rito. At ano naman ang nilalaman nito? Baka charger. Oops. Saan bang instruction? Oy, Amazon gift card. Hmm. May Amazon gift card pa. Exchange for a review. Maniwala. Paano ko ito mabasa? Ay, ang kanyang manual ay Chinese. Chinese daw nakasulat. Hindi ko na naman mababasa.
Ay, ito yung kanyang paa. So, ayan. Tapos, oops. Ah, paano ba? Ganito ba? Wala na bang ibang manual? Walang ibang manual ah. Paano ba to? Mali. Uy, tulungan mo ako. <laughs> Hindi ko may... <laughs> Hindi ako marunong eh. Wala akong makitang manual eh. Ha?
Ano naman?
Ay, siguro hindi ito para dito. Wala, natanggal. Mukhang sisirain ko pa yata agad-agad. <laughs> Paano ba yan? <laughs> Mukhang masisira pa. Ganito ba yun? Dapat ganito. Pang ganito yan eh. Hindi naman siya pwedeng ganyan. Sige. <laughs> Sige. Ibang taga-assemble ko. <laughs> Nahirapan. Nahirapan ako.
Ayun pala. Ganyan ba? Oh. Tapos, paano to? Ganito. Ay, kaya pa. Ganyan. Eh, hindi. Itayo lang. Ayun. Tapos, paganahin natin. Paano ba yung on and off? Ay.
Wala pa yata charge yun eh.
So, kailangan i-charge muna. Basa-basa. Ayan. So, ito guys, kapag magbe-video ka, sumusunod siya kung saan ka pupunta. Susundan ka na camera.
Charge mo muna daw, four hours.
Charge daw muna four hours. So, mamaya guys, ipapakita ko sa inyo. I-charge ko muna to. Okay? Charge ko muna siya. So guys, ito na siya. Na-set up ko na siya. Na-charge ko na siya. So, ito na yung resulta. Sinusundan ka niya habang nagre-record ka ng video mo kung saan ka pupwesto, doon susunod ang kamera. Ayan, di ba? O, sinusundan niya ako. O, kahit mag-TikTok ako. <laughs> Ayan, nakasunod siya sa akin. O, ikot-ikot. O, di ba? Ayan. So, ito yun guys. Ito yung nabili ko para sa sarili ko. At masayang masaya ako dahil meron na akong pang-vlog. O, di ba? four hours muna siyang i-charge. Pagkabili ko, four hours ko siyang chinarge. chinarge. Tapos ngayon, ito na. So, masaya na ako. Kaya, hindi ko na kailangan ng tagahawak or, uh, selfie stick. Ito na lang siya. Pero, kung dito lang sa bahay, paglalabas ako, so siyempre need pa rin ng selfie stick, o diba? So, ayan, sinusundan niya ako kung saan man ako magpunta. Umiikot-ikot siya. Pero nakalagay, parang one point five, ano ba yun? Basta ilang feet ba yun? Yun, yun ang nakalagay doon. <laughs> Mahina, mahina sa explanation. O, so, diba? Ang saya-saya ko talaga.
Matagal ko nang ano, meron pa talaga isang mamahalin. Kaso, hindi ko na afford yun. Ito lang muna ang ano, binili ko. Kumbaga, try ko lang muna to kung ayos ba siya. Kaya kung hindi siya ayos, syempre, doon na ako sa medyo mamahalin konti. Pero tsaka na lang yun. Pero ito, medyo masaya na ako. Ayan o. Kung saan ako magpunta, umiikot-ikot siya. Eh, ngayon, saan ka pupunta? O, diba? So, yun lang guys. At least na-share ko sa inyo itong aking bagong laruan. Okay? Sana nagustuhan nyo to guys. At maraming maraming salamat po sa panonood nyo. At huwag nyo kalimutan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and share on Facebook. At huwag nyo rin kalimutan, pindutin ang bell button para uh, maging updated kayo sa lahat ng video ko. Okay? Thanks for watching guys. Mabuhay!